Baka si First Sergeant hindi na makatulog doon. <laughs> Kung mag-deploy ka ng security doon na normal lang na security, nako, baka si First hindi makatulog, pati si Kwan, Sergeant Major. Oh, hindi makatulog yan. Lalo pagka doon sa mga magugulong lugar, ah, iwan ko lang. Oh, tapos yung tropa mag-operate 1 month. <laughs> Mga yayat si First. <laughs> Oo nga. Oh, ay sinasabi ko na sa inyo. Balita. <laughs> Eh. Ayun. <laughs> Pag-usapan na naman natin yung napanood ko naman sa mga kwan, mga video. <laughs> May napanood kasi ako na kwan na video galing kay Kwan. Ang video ni Kwan yan, video ni Chiz Escudero. Oh, sabi niya doon, marami na daw yung trabaho yung sundalo na hindi naman nila dapat trabaho. <laughs> Nabanggit niya doon yung kwan, anak ni baka naman, oo. Yung bakit daw yung sundalo, sila pa yung nagbabantay sa kampo nila, dapat daw trabaho ng mga security yon. <laughs> Trabaho ng mga security yon. Oh. Tapos, yun daw mga driver, dapat daw yung driver ng mga sundalo, yung talagang driver lang din, hindi na yung sundalo. <laughs> Ngayon, unahin natin pag-usapan yung sa security muna. Oh, hatiin natin para mayroon tayong vlog. <laughs> Ngayon, doon tayo sa security. Anak naman ng kwan, oo. Tingin mo ba payag yung mga sundalo na security magbantay sa kampo nila? Ha? Yung ganun na plano mo, sa totoo lang, malabo pa sa sabaw ng pusit. <laughs> Oo nga. Oh. Alangan naman na papayag yung mga sundalo na security magbantay sa kampo nila. Isipin mo ha. Isipin mo ha. Sa batalyon. O batalyon, sabihin natin batalyon na lang. Ang daming mga equipment dyan, mga gamit. Oh, kasama din yung mga kumpanya. Marami, pareha sila, marami mga gamit, equipment. Alangan naman na ipagkakatiwala nila yung perimeter security nila sa security, di ba? Hindi pwede yun. Hindi pwedeng mangyari yun. Oh. Kahit pa siguro private, mga bagong graduate, hindi yun sila papayag sa mga ganun na rekomendasyon mo na dapat security guard yung magbantay sa gwardiya sa mga kampo ng military. Hindi pwede yun. Ha? Hindi, malabo pa sa sabaw ng pusit. <laughs> Isipin mo yon. Isipin mo ha, sampulan kita ha. <clears throat> Sampulan kita. May mga lakad yung tropa. Yan, lakad sila ngayon. Yung isang kumpanya, ha, separate sila ng kampo ngayon. Meron silang kampo na na-occupied. Meron yan silang kampo na inoccupy. So, ang gusto mo mangyari kasi, lahat ng sundalo doon sa isang kumpanya mag-operate. Ha? Mag-operate. So, magde-deploy ka doon ngayon ng security guard mo. <laughs> Eh, paano kung doon sa kuwan yun? Sa mga magugulong lugar? Ha? Sampulan kita. Doon sa ibang part ng Mindanao. May mga part ng Mindanao talaga na kuwan din, na hinaharas yung mga kampo ng sundalo. O, di ba? Normal na yan sa ganyan na kuwan na senaryo. Isipin mo ha. Isipin mo. <laughs> Ang daming mga gamit dyan. May mga special equipment sa kumpanya. Oh. Tapos, ipabantay mo dyan yung mga kuwan, yung mga security guard kamo. Eh, mamaya yung security guard na ilagay mo dyan, hindi pa yan sila train ng maayos. Ha? Marami, pwede yan siya kung para sa akin, siguro, sa mga division or yung sa PA, Philippine Army, dyan sa Manila, GHQ, mga ganyan. Pwede pa siguro. Pero mahabang proseso yan. Ha? Matindi yung kwalifikasyon dyan. Ha? Hindi yan basta-basta na maglalagay ka na lang dyan ng tao na security na yan na yan mismo. Hindi pwede yon. Kailangan nila yan na ma-background check lahat-lahat. Kailangan din nila train yung mga yan. Oh. Ang daming proseso. <laughs> Oh, isipin mo ha, mag-operate yung isang kumpanya. Iwan mo doon yung kuan, security na sabihin mo na kuan, na yung mga normal na security sa Pilipinas. No, na di ko naman minamaliit kasi ako security din ako. Ha? Security rin ako. Di ko rin yan sila minamaliit. Pero iba pa rin yung experience ng military personnel na magbantay sa kampo kaysa sa mga security na walang experience pagdating sa ganung trabaho sa mga kasundaluhan natin. No. Kahit yung pagtulog nila, hindi yan nila pwede na ipagkatiwala sa sibilyan. No? Sa totoo lang, <clears throat> kung may okasyon nga kami dati sa mga kumpanya, yan, kung halimbawa yung tropa anniversary, halimbawa anniversary ng kumpanya or batalyon, Marami dyan, may mga teams or sections or platoon na hindi yan sila pwede na mag-inom. Naka-deploy lang yan sila para sa security ng kampo. Or kung hindi man ganon, magre-request yung unit na yan ng ibang unit para mag-secure ng kampo nila. O, military din, hindi rin yan sila nagre-request na sa police na magbantay sa mga kampo nila, hindi. Military, military lang. Kaya yung plano mo na dapat security yung kuan, kinumpara mo pa dito sa US, anak naman tipaklong, oo. Oh. Malayo yung standard ng mga security dito ha. Yung mga security personnel na nagbabantay sa mga government agencies dito sa US. Iba yung level ng mga yan. Hindi yan sila kagaya sa amin na nagsisecurity dito sa US. Nandito sa mga corporate building, mga kung ano-anong assignment lang. Pero pagdating sa usapang government na personnel or government na building mga lugar, standard yan. Matataas yung mga kwalifikasyon dyan. Kung mag-security yan, yung mga civilian na security yung sinasabi ni Kuan, yung isa dyan. Huwag na huwag mo i-compare yan dito. Kaya nga sabi ko, pwede yan siya sa Kuan, pero matindi yung kwalifikasyon natin dyan. Oh, kailangan natin lahat-lahat yan, background check, lahat-lahat. Kasi mamaya, nako, pag yung security pala dun sa kabila, wala, tikwang-kwang. Oh, imbes na nag-operate na yung kumpanya mo doon, ikaw na company commander, oh, peaceful yung utak mo na yung naiwan doon sa kumpanya mo, kaya i-depend lahat-lahat yon. Tapos magde-deploy ka doon ng security. Baka si First Sergeant hindi na makatulog doon. <laughs> Kung mag-deploy ka ng security doon na normal lang na security, nako, baka si First hindi makatulog, pati si Kwan, Sergeant Major. Oh, hindi makatulog yan. Lalo pagka doon sa mga magugulong lugar, iwan ko lang. Oh, tapos yung tropa mag-operate 1 month. <laughs> Mga yayat si First. <laughs> Oo nga. Oh, ay sinasabi ko na sa inyo. Tsaka, nasa kuwan naman, nasa 100% naman talaga ako na hindi papayag yung military dyan yung sa ganun na kuwan, na magiging setup ng kuwan, ng plano ni, yung sinasabi ni Chiz. Malabo pa. Malabo pa sa sabaw na pusit na magiging payag yung military doon. Malamang mga in the future, oh, yan, in the future siguro, pwede. Pero sabi ko nga, pagka sa mga line units, batalyon or kahit sa brigade level pababa, hindi sila papayag na kuwan, na magdi-deploy ka dyan ng Security guard. No? Dapat yan, military, military pa rin. Mas maigi pa siguro, ilagay mo dyan CAFGU. Oh, totoo. <clears throat> Kasi sa tutusin lang, bilang dating sundalo, mas may tiwala ako dun sa kasama ko kaysa sa mga ibang kwan, kahit nga sa ibang tropa o di kaya sa civilian na magbabantay sa barracks or sa kampo, mas may tiwala ako dun sa mga kasama ko na namumundok dati talaga. Oh. Balik-balik tayo mo yung mundo, kasama mo yan eh. Oh. Iba yung loyalty ng kasama mo sa ibang tao. Lalo kapag kasama mo sa training, kasama mo sa operation lagi. Balik-balik tayo mo yung mundo, hindi ka iiwan ng mga yan. Yan yung kwan. Kaya nga iba yung samahan ng military compare mo sa ibang kwan, ibang civilian na organization. Lalo-lalo pa pagka mapunta ka ng Ranger Unit. Ako, Ranger Unit, lalo na sa First Company. Ah, First Company, oh, siga yan. <laughs> Oh. Sa Ranger Unit kasi, disiplinado yung mga kwan dyan, yung mga personnel. Simula private hanggang pataas yan, disiplinado yung mga yan. Kaya nga, sa nakalat na video ni Chase na sinasabi na dapat sana yung security ang magbabantay sa kampo, hindi na yung sundalo. Malabo, X. X, ha? So, pag-usapan natin yung isa pa, yung sinabi niya na isa pa, sabi niya na marami daw yung kwan, maraming trabaho na sundalo na hindi na nila nagagawa. So, pagkatapos na lang ng kwan, ng vlog na to, tapusin natin.